RMN Entertainment News.
Inihayag ngayon ng TV host actor na si Luis Manzano na looking forward siya sa pagbabalik showbiz ng kanyang asawang si Jessy Mendiola. Medyo malaki na rin daw ang kanilang anak na si Rosie or si Peanut, kung kaya't pwede na muling bumalik sa showbiz ang kanyang asawa. Saad ni Luis, hindi siya makikialam sa anumang diskarte ng kanyang asawa sa pagbabalik nito sa showbiz at hindi rin daw niya pagbabawalan si Jessy na gumawa ng intimate at daring scenes sakaling magkaroon ng projects na kailangang merong ganong eksena. Sa ngayon, sinabi ni Luis na masaya siya sa pagiging daddy sa anak nila ni Jessy na si Peanut at kung sakaling graduate na daw siya sa pagiging host ng mga reality TV at game shows, nais niyang ipamana ang kanyang korona sa mga susunod na henerasyon. Ilan nga sa mga napupusuan nito at nakikitang susunod sa kanyang yapak ay sina Robi Domingo, Enchong Dee, Donny Pangilinan at Edward Barber. Napapanood ngayon si Luis Manzano bilang host sa game show na I Can See Your Voice. Yan ang ating entertainment news. Alehx Furaque, Tatak RMN.